Ang Cagayan River dahil sa pataas ng pataas ang ilog. So ngayon ay fully discharge daw ang lahat ng dam at hindi pa rin natin na hindi pa natin naramdaman sa ngayon ang pagtaas ng tubig. So maaari po itong uh, ang buong barangay ay masasakop ng buong tubig. So ingat mga kapatid ko, mga kaibigan, mga kapitbahay, lahat ng mga sasakyan nyo ay dalhin nyo na dito sa mataas na bahagi ng tulay. So ipasilip ko sa inyo ang sitwasyon ngayon guys. <clears throat> So ayan, ito po ang sitwasyon ngayon. Nandun yung B D R R M O nag ano, nag-assist na sa mga tao at itong mga sasakyan ay nandito na lahat. Yung iba, hindi pa lahat naman, pero nandyan na lahat sa baba ng tulay. Ito ang pinakamataas na bahagi ng tulay lang ang pag-asa dito. So dyan hindi pa natin makikita yung tubig. Baka maya-maya uh, biglang tataas na. Nakapa, napakadelikado po ito para sa ating barangay. So punta tayo doon sa kabilang banda ng tulay. Ating makikita dito. Ating masaksihan ang pagtaas. Ito po yung bahagi ng tulay. Ito yung sitwasyon dito sa kabila. Pinagbabawal na dito ang ano. Bawal, bawal. <clears throat> Dito rin yung mga kalabaw nila ay galing sa kabilang barangay at tinawid na nila dito sa tulay. Ito ang pinakama ano mataas na banta ng Cagayan River kasi fully, fully discharge ang buong ang lahat ng dam kasi dahil sa bagyo na uwan. Lipat na habang maaga. Oo. Mahirap na maging mahuli.
So andito po yung ating B D R R M O, uh, M D R R M O, nakasubaybay po sa naturang uh, ilog dito sa Cagayan River. Mga sasakyan, nandyan na yung mga sasakyan, nakaangat na. Uh, ang nakaka ano dito, ay nandito pa pala sa kabila, oh. Ano sila. Naghanda na rin. Napa, na, napakadelikado itong ano, itong balita na to. Itong sitwasyon ng pag ano, pagbuhos ng dam ng tubig. Sa ngayon ay kakatapos lang ng bagyo. Uh, nandito tayo ngayon sa ano, sa taas ng tulay. <clears throat> Nakahanda na rin yung mga speedboat nila para pang rescue. At dito naman sa ating barangay ay may inihanda ring bangka para kung sakaling may ano, may malaking ililipat na ano, ililikas na mga kagamitan, maaari po nating magagamit kasi yung mga bahay dito maaari ding maabot ng tulay. Dito yung ano natin sa B D R R M O, uh, M D R R M O para ma-secure. Uh. <clears throat> So yun guys, ito ang ano natin ngayon, sitwasyon. Dati nung bagyong Lawin, lunod din ito sa baha itong naturang uh, barangay dito sakop ng Amulung, Cagayan Valley. Ay lahat din ng mga tao nasa bubong.
At ito naman ngayon, sana huwag naman sana na gaano kalaki. Pero kailangan pa rin subaybayan ito kasi sobrang ano talaga, delikado. Sir, basta, anong balita sa ano? Ito po yung ano natin, itong B D R R M, ah, eh, O C B D R R M. Kumusta ang lagay sir sa ano sir? Sa tataas pa?
Tataas pa. Oh, tataas pa yan.
Hmm. Delikado talaga. Grabe. Anong ilang ano kaya dam ang bibitawan?
Nasa pito na ata.
Sa ngayon?
fourteen meters.
fourteen meters na. So hindi pa nakarating lang lahat ng tubig. So yun lang guys, at ating manmanan ang ano natin sitwasyon dito.
Ready, boss?